Ito mga kabakyard, oh, papakita ko sa inyo yung kanyang itsura. Ito yung kwan mga kabakyard, ah, aking baboy inahin na nakunan. So twenty-one days sakto niya bukas, March twenty-one. So tignan nyo mga kabakyard. Ngayon yung hit niya. Ayan oh. Ayan. Ayan. Hindi siya, hindi siya nag-iingay mga kabakyard. So ngayon, ngayon sana yung kanyang, ah, hit uli. Tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo yung ari niya. Pasensya na mga kabakyard ha. At hindi pa ako nakapaglinis. Gawa nga ng gusto ko ipakita sa inyo yung kanyang, ah, kalagayan. So nag, nag-hit siya uli ngayon. Ngayong araw. So bukas, ah, twenty ngayon eh. So twenty-one, ah, bukas, pang twenty-one days niya, yun yung, ah, talagang hit na hit niya mga kabakyard. Ayan oh. Oh. Dinidiinan ko, hindi siya nag-iingay. Pero pag hindi pa ito ready, sana mag-iingay ito. Mag-iingay. Yan. So, tingnan nyo. Ito mga kabakyard oh. Ayan, may lumalabas na doon sa kanyang ari. Ayan. Ibig sabihin, ah, talagang naglalandi na siya uli. Nag-reheat siya mga kabakyard matapos siyang makunan. Ayan. So, pero hindi ngayon yung kanyang, ah, pagsisimilya. Another twenty-one days. So, eto kasi mga kabakyard, kaya ganyan yung aking, ah, desisyon. Hindi ko muna siya ipapasimilyahan ngayon. Kasi nga, ah, nakunan siya eh. Ngayon, ang suggestion ng aking technician, ang kanyang advice, hindi ko muna siya ipapa-A I ngayon sa, sa susunod na twenty-one days niya uli. So, from now, magbibilang ako ng twenty-one days Para sa next uh, hit niya. Yon. At pag nag-hit siya uli, yon, yun yung timing na papasimilyahan ko na siya. Yan. Kasi tingin ko mga kabakyard, itong kwan, pangalawa niya ngayon eh. Pangalawa niya ngayon sana na magbubuntis. So, sa tingin ko sa kanyang katawan, medyo lumapad siya. Ayan. Ang normal kasi, ang magandang katawan ng inahin ay slim lang. Hindi naman ganun kataba. Para sa ganun ay uh, maganda yung kwan niya, yung pagbubuntis niya. Hindi siya hindi siya masyadong mataba. At yun naman yung uh, recommended ng mga expert, di ba? So yan. Pasensya na mga kabakyard, you know, tingnan nyo, may dumi-dumi pa ng manok yung kanyang likod kasi dito nag dito naghahapon yung mga manok ko. Yan. So yan, hindi pa ako nakapag uh, hugas sa kanilang kulungan. So yun. Tingnan nyo mga kabakyard, ito pa yung aking i-share sa inyo. Yan oh. Tingnan nyo, nag-uumpisa na mga kabakyard. Nag-uumpisa na yung kanyang ari. Mula nung winalay ko yung kanyang biik at after three days pinurga ko siya. Ito si Milagring. Pinurga ko siya, tapos pinakain ko siya ng, ng hog starter. So yan, nagre-ready na yung kanyang ari mga kabakyard. At saka yung kanyang likod, kung mapapansin nyo, ah, hindi na halata yung hindi na halata yung buto sa likod niya. So ibig sabihin, unti-unti nang nakaka-recover yung ating mother pig. So ayan, ganyan lang mga kabakyard ang ginagawa ko sa mga inahin ko na uh, naiwalay yung kanilang mga anak at sobra silang namayat. Binibigyan ko sila ng hog starter. Ma, bibili ako ng limang kilo, ipapaubos ko yon sa kanila sa loob ng limang araw. Ayan. And then, mag-shift na yan sa uh, developer or brood sow. Yan yung kwan ng mga feeds eh. So, yan. I-shift ko na siya dun sa feeds na pang inahin. So, yan. Ganun lang yung aking ginagawa mga kabakyard. Kaya Ah, mabilis silang maka-recover, mabilis bumalik yung, yung ganda ng kanilang katawan. So, yon. Hog starter lang mga kabakyard. Ayan oh. So ngayong araw hanggang bukas, under observation yung aking isang inahin, yung mother, yung nanay nito, nanay nitong aking uh, baboy inahin na ito. So ang due date kasi nun twenty-one, March twenty-one. So bukas, yan. Uh, sana nga ay maganda yung kanyang magiging resulta at siya ay makapanganak ng maayos. So yan mga kabakyard, hanggang dito na lang. Na-share ko lang sa inyo yung aking uh, mga mother pig. Yan. In-update ko lang kayo dito sa aking inahin na si Luningning kasi nga uh, nagkuhan na siya, naglandi na uli. Pero hindi ngayon muna yung aking uh, pagpapasimilya sa kanya. Yan. Sa next twenty-one days. So yon, maraming salamat mga kabakyard. Happy farming sa ating lahat and enjoy lang natin ang pag-aalaga uh, ng ating mga baboy. So yon, shout out sa lahat ng ating mga ka-farmers dyan. Mabuhay ang mga farmers. Bye-bye!